So ito naman po yung ating Philking two three i. I-test na po natin. So i-on muna natin yan. Hook. And hilahin natin yung equal start. So ganun lang siya mga ka-Best Buys. Makikita natin dyan two hundred twenty-nine volts, sixty hertz, and zero zero po yan mga ka-Best Buys. So ito po generator na to, ipapadala natin sa Lucena City. Silipin nyo mga ka-Best Buys, kahit na economy on and economy off natin, yung hertz yan hindi nagbabago. So napaka-stable yan mga ka-Best Buys. So i-off muna natin ito. Ayan. Ito yung pinakagusto ko talaga sa lahat ng Philking generator na inverter natin. Or sa lahat din ng mga generator na dumaan dito sa Best Buys Mindoro, ang pinakatahimik talaga is itong P K two three i. So ayan mga Best Buys, ibabalot na natin ito at ipapadala natin sa ating kliyente. C O D po yan nationwide. So para sa inyong mga orders, comments and suggestions ay maaari kayong mag-text tumawag sa aming cellphone number na magpa-flash dyan sa inyong screen. Bisitahin ang aming Facebook, YouTube, and TikTok for more videos. Maraming salamat mga ka-Best Buys. Mag-ingat po tayo palagi. God bless po.